Hindi lahat ng ibon lumilipad. Yung iba, patayo-tayo lang.
Kapag ako nanalo ng kapitan, inuubo ka pa lang, may kabaong ka na.
Uy, be, hayaan mo na siya. Di ba may kasabihan tayo na kapag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay?
Ay ano siya, sinuswerte? Siya busog tapos ako may bukol?
Miss, sandali nga.
Bakit po?
Nakita kita nag-abot ka ng four thousand sa kapitbahay namin ha. Tapos kami nilampasan nyo. Pambihira naman. Ano to, palakasan?
Bakit? Kasali ka ba sa paluwagan namin?
Ay.
Masaya ka na ngayon. Nasaktan mo ako, di ba? <laughs> Ayos, ayos. Tinanggap ko lahat. Sinaktan mo ako, niloko mo.
Bobo yan kasi hindi siya nag-i-English kapag nalalasing. Una sa lahat, hindi talaga ako nalalasing. Pangalawa, give me alone.
At naniwala ka naman na yan ang totoo. Mukha ka lang matalino, pero nuknukan ka ng pagkatangat uto-uto.
Lagi ba sumasakit ang ulo mo? Oo. Ala, baka bobo ka.
What if naibog ka nako kay gwapa kay ko?
Pero dako pa kong itlog nimo. <laughs> Lato-lato ao. <laughs>
Maria, gusto kong maging maayos ang trabaho mo. Ayoko na nakakakita ng mga alikabok at dumi. At kapag nakasira ka ng gamit o nakabasag ka, ikakaltas ko yun sa sweldo mo. Maliwanag ba?
Opo.
Madam, kapag sumasagot ka sa akin, palaging may madam.
Opo, madam.
Good. At ito pa ang pakakatandaan mo, Maria. Ayoko sa katulong yung madaldal, chismosa at pakialamera. Kaya itiko mo yung bibig mo. Ayoko ipinagkakalat mo sa mga tao dito kung saan kita pinulot, kung ano ang dati mong trabaho at kung ano ka. Naiintindihan mo?
Opo, ma'am.
Madam!
Opo, madam.
Wala kang alam sa nararamdaman ko. So don't give comments about my personal life because I don't give comments about yours.
Roniel! Anong ibig sabihin nito? Bakit nag-iimpake ka?
Hindi mo na kailangan itanong pa yan. Alam mo na ang sagot.
Hindi, hindi! Hindi mo ako pwedeng iwan. Kasal tayo!
Hindi dahil kasal, hindi na magkakahiwalay. Sa ugali mo, dapat lang na hiwalayan ka.
No! Hindi mo ako pwedeng iwan.
Hirap na hirap na ako sa pakikisama sa iyo, Vanessa. Tapusin na natin.
Roniel, please, please, wag. Wag mo akong iwan. I love you. I love you. Kailangan kita sa buhay ko.
Bitiwan mo.
Ayoko. Hindi ako papayag na iwan mo. Ayoko.
Bitiwan mo, sabi ko!
Ah! Ah! Roniel! Ah!
Pinilit mo ko itulak ka.
Dahil sa Sandra na yon, iiwan mo ako.
Iiwan kita dahil hindi ko na kayang tiisin ang masama mong ugali.
Roniel!
Diyan ka na!
Wag! Wag ka umalis! Roniel!